Dadagsa na sa susunod na linggo ang mga bibisita sa puntod ng kani-kanilang mga yumaong kaanak sa panahon ng undas. Pero sa isang libingan sa Parañaque City, tila nauna nang dumagsa sa sementeryo ang mga pusakal o pusang gala at mga askal o asong kalye. Yan ang pinoproblema ngayon ng Manila Memorial Park, lalo't baka makasakit sa kanilang mga magiging bisita sa undas ang mga galang aso at pusa. Idagdag pa niyan ang nag-viral din na post kung saan sinabing umano'y nilalason ang mga aso't pusa sa loob ng Manila Memorial Park. Sa pagpunta ng Punto Asintado Reload Team sa Manila Memorial Park, aming nakita ang mga pakalat-kalat na aso't pusa sa loob ng parke. Kwento ng Manila Memorial Park, nagmumula raw ang mga ito sa mga katabing residential area na sadyang hinahagis at inililigaw sa libingan ang mga galang hayop.
May dalawa po tayong gate dito na may mga residente na may mga pagkakataon po talaga, lalo na po pag yung opening po ng gate natin kasi may oras tayo, sumasabay po doon sa mga tao. Maraming instances na yung mga residente po sa kabilang bakod, nakikita namin yan, ma'am, hinahagis po nila dito sa loob. Kaya dumadami po talaga ang aso po dito.
Nilinaw din nila ang reklamo ng umano'y paglason ng mga aso't pusang pagala-gala sa libingan.
Wala pong nakakarating dito po sa office namin tungkol dyan na complaints po. Wala pong nagsabi sa amin na kukunin namin yung aso na nandiyan dyan sa property niyo, ay private property po kami. Wala po talagang ganun, ma'am. Kung ginawa man nila yon, it's beyond our control. Walang alam ang management doon.
Dagdag naman ng pamunuan ng park, noong nakaraang taon pa raw sila humingi ng tulong sa lokal na pamahalaan ng Parañaque para makuha ang mga galang aso at pusa sa libingan. Pero walang naging aksyon dito ang Parañaque LGU. Agad na tinungo ng aming team ang City Hall para ilapit at mabigyang tugon ang problema ng pagdami ng mga aso at pusa sa loob ng naturang libingan. Itinanong din namin ang City Veterinarian Office sa isyong di umano'y panglalason ng mga aso at pusa sa loob ng Memorial Park.
On behalf of our city government, yung with mga ganyang concerns, na-alarm din kami. We need a written complaint or report so that we could, once we proceed to the area, meron kaming i-validate. Upon checking the post, parang inconclusive kasi. I reached out to the clinic. So I'm still waiting for their response if meron silang ibibigay sa akin na medical abstract that I can refer to kung ma-review natin. So check natin, no? Magpapadala tayo ng staff there to check kung marami talagang animals.
Nitong Miyerkules, nagsama-sama ang mga volunteers ng iba't ibang barangay ng Parañaque City at ang City Veterinarian Office para mainspeksyon ang naturang lugar. Nagsagawa na rin sila ng animal control and rescue operations. At makalipas lamang ang 3 oras, 22 aso ang na-rescue na pakalat-kalat sa naturang Memorial Park. Dinala naman sila sa Animal Control and Adoption Facility ng Parañaque City Hall.
In behalf of Manila Memorial Park Management, ma'am, ano, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga tumulong, especially po sa inyo at kay Doktora Karen po ng City Veterinarian's Office. So sana po itong ating programa ay magtuloy-tuloy po.
Bayan, ayun, walang anuman po. So kung kayo po ay may mga kahalintulad na problema sa inyong barangay, sa inyong mga lugar, ay pwede po kayo lumapit. Bukas po ang aming opisina 8 a.m. to 3 p.m. Monday to Friday, except po holidays, di ba?
Yes.
Mga problema sa trabaho, labor, etc. Medical assistance, meron din po, ha? Anyway, paalala lang ngayong long weekend. Napakahaba. Ang balik na ho namin na ng programang ito ay sa Huwebes na po, sa November 2 and 3.